Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Ezekiel. Ikalimang araw noon ng ikaapat na buwan ng ikalimang taon ng pagkatapon kay Haring Joaquin. Ako na saserdote at anak ni Buzi ay nasa Kaldea sa baybayin ng Ilog Kibar nang kausapin ng Panginoon. Nang ako'y tumingala, naramdaman ko ang malakas na hanging nagmumula sa hilaga at nakita ko ang makapal na ulap na naliligid ng liwanag. Tuwing kikidlat, may isang bagay na kumikislap, parang makinang na tanso. Sa sentro ng bagyong ito, may apat na nilalang na buhay na anyong tao. Nang sila'y lumipad, parang lagaslas ng malaking baha ang dinig ko sa pagaspas ng kanilang mga pakpak. Parang ugong ng tinig ng Diyos na makapangyarihan sa lahat. Parang ragasa ng isang malaking hukbo. Nang sila'y tumigil, ibinaba nila ang kanilang mga pakpak. At mula sa ibabaw ng bubungan, narinig ang isang malakas na tinig. Nang tumigil na nga ang paglipad ang apat na nilalang, binayaan nilang nakalaylay ang kanilang mga pakpak. Sa ibabaw ng bubungan, naroon ang tila tronong yari sa sapiro at may nakaupong animoy tao. Mula sa baywang nito pataas ay may nagniningning na tila makinis na tanso. Sa ibabaw naman ay may nakapalibot na apoy na nakasisilaw, na ang kulay ay parang bahaghari. Ganyan ang katulad ng kaningningan ng Panginoon. Ang salita ng Diyos.
Salamat sa Diyos.
Ang kadakilaan ng Diyos sa lupa at langit ay lubos.
Ang kadakilaan ng Diyos sa lupa at langit ay lubos.
Purihin ang Diyos nitong kalangitan. Kayo sa itaas, siya'y papurihan.
Ang lahat ng anghel magpuri't magdiwang, kasama ang hukbo roong karamihan.
Ang kadakilaan ng Diyos sa lupa't langit ay lubos.
Pupurihin siya ng lahat ng tao, hari at prinsipe, lahat ng pangulo, babae at lalaki, mga kabataan, matatandang tao at kaliit-liitan.
Ang kadakilaan ng Diyos sa lupa't langit ay lubos.
Sa ngalan ng Poon, lahat ay magpuri, ang kanyang pangalan pinakamaigi. Sa langit at sa lupay, walang kasimbuti.
Ang kadakilaan ng Diyos sa lupa't langit ay lubos.
Siyang nagpalakas sa sariling bansa, kaya pinupuri ng pinipiling madla. Ang bayang Israel, mahal niyang lubha.
Ang kadakilaan ng Diyos sa lupa't langit ay lubos.